Huwag kayong maniwala kay Trillanes. seventeen mil, seventeen, seventeen thousand lang ang nandyan. Bubuksan bukas. Putang ina itong gago na ito. Pinaaral sa P M A. Kundi sundalo. Pabilibid niya tayo na sundalo. So, putang ina. Gastos ka ng gobyerno, ulol. Pati ako nagbayad kasi ang P M A kayong mga sundalo, bayad kayo ng tao. Kaya magagagong mag-asta, kala mo sila pa ang tigas. Ah, dapat ang tigas ang sibilyan. Ah, palibhasa, nakikita nila ang record. So I am now questioning the central bank, pati ang AMLA, bakit kayong mga taga-bangko? Bakit nasisilip ng mga militar, nasisilip ng malalakit tae dito sa gobyerno? Ang kaming maliliit, wala talaga kaming access. Magtanong kami ng gano'n, may deposito ba si Duterte? Tama na ba? Ano mo, ano mo? Mumurahin ka. Bakit itong mga militar? Para sa kanila ang batas. Presidente, Vice